Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng kaalamang legal. Eh, siyempre, babatiin ko muna kayo ng isang Happy New Year uh, sa aking mga subscribers, mga viewers. Sana ay patuloy kayong manood nitong aking mga videos, itong aking mga vlogs. At yung mga bago pa lang napapagawi rito ay uh, sana mawili kayo manood ng aking mga vlogs. Um, meron kayong mapupulot na kaunting, uh, kahit kaunti na kaalamang legal sa aking mga eto, mga videos ko. Okay. Uh, kami, uh, binabati ko yung aking mga subscribers sa different countries. Eh. Merong sa U S, merong sa Australia, Saudi Arabia, sa Japan. Ah, ito nga pala nga January six to eleven ay papunta kami dyan sa Tokyo at Sapporo. Sana meron akong ma makasalubong man lang at makilalang uh, mga subscribers ko. Uh, okay. So, ngayon, meron tayong pag-uusapan. Uh, part one muna ito kasi uh, ito yung mga nakukuha ko sa mga sa comment section ng aking uh, vlog, mga tanong at mga hinaing ng ating mga ilan o maraming kababayan tungkol sa transaksyon sa lupa. So ito ay yung mga dapat nating hindi gawin at iwasan basta tungkol sa transaksyon sa lupa. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay, so yan, pag-usapan po natin yan, yung mga hindi dapat gawin at iwasan sa kapag tayo may transaksyon sa lupa. Ano po? Okay, unang-una, uh, kung tayo bibili ng lupa, huwag natin ipapangalan sa iba. Kung ikaw ang buyer, huwag natin ipapangalan sa iba ang uh, deed of sale. Siyempre, pag yan ang nailagay sa deed of sale, eh, yan na rin ang lalabas sa titulo. So, huwag natin uh, ipapangalan sa iba kung ang intention naman natin ay tayo talaga para sa atin ang lupa. Kasi magkakaproblema tayo dyan. Uh, maraming mga, ano, yung mga nagpapadala sa akin ng mga hinaing na uh, naipangalan sa iba yung lupa, sa relative, kahit very close relative, kadugo. Aba, ay pagdating ng araw ay inaako na yung ano, yung lupa, inaangkin.
Uh, hati, uh, ayaw nang ibigay doon sa tunay na bumili ng lupa. So, yan ang dapat, yan ang dapat nating iwasan, yung pagpapangalan sa iba ng deed of sale tsaka ng titulo. Kung ikaw ay nasa abroad, uh, pagawa ka ng S P A. Kung merong mga bansa na sa ano, sa consular office natin, sa embassy, uh, doon magpapagawa na ikaw ay bibili ng lupa sa ganitong lugar at may ganitong titulo, at itinatalaga mo, idinedelegate mo ang isang tao upang siyang pumirma sa deed of absolute sale. Ayan, kahit na yan ay uh, nakalagay ay represented by yung delegate mo, ang magre-reflect pa rin yan sa title ay pangalan mo as a buyer and then owner of the property. Okay, tandaan po natin yan. Pangalawa, kung ikaw naman ay naka-S P A, uh, o kaya yung nagbebenta ng lupa ay naka-special power of attorney lang, yung i-delegate lang sa isang broker, sa isang agent, ang pagbili, ang pagbebenta ng lupa, mas mainam na makilala mo rin kahit sa through phone or video call ang tunay na seller at owner ng lupa. Uh, para, eh, kasi pag minsan baka yung S P A ay fake. Uh, pinanotaryo lang sa kung saan, na yung mga fly-by-night na notary public, lalo na sa sa N C R, marami yan eh. So, ang mangyayari, hindi naman pala talaga binebenta yung lupa, kagagawan lang nung naka-S P A ay, ayun, ikaw naman ay bibilin mo yung lupa, hindi mo man lang nakakausap talaga yung seller o yung owner ng lupa na ibinebenta. So, dapat ma-check rin natin, makausap man lang natin ang seller talaga kahit na naka-S P A. Okay. Isa pang tip, yung ano, huwag kang magpapahiram ng titulo ng basta-basta. Wala naman kayong transaction, magpapahiram ka ng titulo. Di bale sana kung meron kayong transaction, ibinebenta mo yung lupa mo, pwede mong pahiram ang isang uh, magpa-xerox ng title at ibigay sa kanya yung Xerox copy. Pero uh, sa kung, kung alam mong walang transaksyon o hindi ka naman nagbebenta ng lupa, gusto lang kunwaring makita ang titulo ng lupa mo, ay huwag kang basta-basta magpapahiram. Sapagkat hindi mo alam, baka ma-switch na, merong fake title o kaya ay uh, kung saan dalhin, sabihin nawala.
Magkakaproblema ka niyan. Okay, tandaan po natin yan. Uh, <clears throat> ah, ito, isa pang uh, comment o hinaing na ipinadala sa akin ng ating mga viewers. Uh, oh, marami nang nag, nagpadala nito sa akin. Yung bang pinapapirma lang sa isang blankong papel. Nakapirma lang sa blankong papel. Yung pala, gagawa na ng deed of absolute sale ng lupa. Eh, nakakuha, halimbawa meron silang access, nakakuha ng Xerox copy ng title. Ayan, mafe-fake yung ano, yung deed of sale. Eh, gagawa ng paraan yan. Kasi, pwedeng uh, magpetisyon sa korte ng replacement of lost title. Kunwari na wala. Pero yung pala ay, yun, pineki lang. Merong deed of, merong uh, deed of absolute sale, pinapirma sa isang blankong papel na hindi natin alam ay yung palang ginawa ay deed of absolute sale. Okay. Ito pa. Uh, kapag bibili ng lupa, kapag tayo bibili ng lupa, uh, bago tayo, kasi pag minsan hindi ano eh, hindi kaliwaan yung bentahan eh. Ang ibig ko sabihin eh, gagawin ng deed of absolute sale, uh, merong acknowledgement receipt na yan ay ginawa sa isang notaryo publiko, abogado, notaryo publiko. Kaliwaan yon. Ibig sabihin, pag nagawa yung deed of sale, may acknowledgement receipt, sa, saka babayaran. Pupunta sa bangko, magwi-withdraw, then ite-turn over sa sa seller o sa buyer yung deed of absolute sale. Pag nakita ng seller, oops, pumasok na sa account niya yung pera uh, na bayad sa lupa, ay bibigay na niya yung title, saka yung deed of absolute sale. Ah, uh, huwag tayong pumayag na magbabayad <laughs> tayo, wala tayong hawak na titulo, wala tayong hawak na deed of absolute sale, wala tayong hawak na acknowledgement receipt. Mas malamang na scam yan pag ganyan. Uh, huwag natin pakawalan ng pera natin na ganun-ganun lamang. Uh, wala, ka, wala tayong ebidensya, resibo lamang na ginawa lamang sa isang pad paper. Ah, medyo malabo yung ganyan transak- transaksyon. Lalo na full payment na ang ginawa mo. Eh di bale sana kung yan ay uh, three hundred pesos o four hundred pesos, five hundred pesos. Libo-libo yan. Pag minsan umaabot pa nga ng milyon. Oh, so dapat uh, very cautious tayo, sharp sa mga ganyang transaksyon. Uh, huwag tayong <laughs> magpadala sa mga salita ng mga Uh, yung mga scammer, yung mga nanggogoyo. Uh, sapagkat uh, tayo ang nagbibitaw ng pera, dapat ay uh, sigurado tayo. Tsaka dapat na, syempre, obviously, kita natin at gusto natin yung binibili, binibili natin lupa na ituro sa atin na yun talaga ang binebenta niya. At yon ang binibili mo. Okay. Ah, ito. Yun nga, pag yung, pag ano naman, kapag uh, meron ng meeting of the minds, ang seller at buyer. Uh, kung ikaw ang buyer, dahil ikaw ang magtatrabaho niyan sa uli, ikaw ang maglilipat ng titulo eh. So dapat, pilitin mo ang seller na pumunta kayo sa isang abogado at notaryo publiko. Doon kayo magpagawa ng deed of absolute sale at ng acknowledgement receipt. Huwag kang papayag na kung saan na lamang. With all due respect sa barangay, hindi, hindi naman, although valid din na magpagawa kayo ng kasulatan sa barangay, yung buyer, hindi niya maililipat ang titulo o kahit tax dec sa pangalan niya. Sapagkat hindi yung kasunduan sa barangay ang isang mode o public mode of conveyance o public instrument na nire-recognize ng batas para mailipat ang titulo. Hindi yung kinikilala kasi ng, ng mga different government agencies na involved sa titling. Yung B I R sa payment ng taxes, yung assessor, tsaka yung Register of Deeds. Hindi kikilalanin yung kasulatan lang sa barangay. Kailangan deed of absolute sale, pagkatapos yung acknowledgement receipt, kasama yan, na notaryado. Humarap ang seller at buyer sa notaryo publiko at uh, may pirma niya, may selyo ng abogado. So yan, magagamit yan ng buyer para ma-transfer ang title sa pangalan niya. Okay, ngayon, pag nagkaroon naman ng bentahan ng ganyan, dapat as much as possible sana may budget na for transfer of title. Kasi, unang-una, palagi ko na yun sinasabi dati na kapag bumili ka ng lupa kasi at may deed of absolute sale at notaryado yan, uh, isang buwan after notarization, within one month, dapat magbayad ka o bayaran mo na yung capital gains tax saka documentary stamp tax sa B I R. Sapagkat pag hindi mo yun nabayaran ng isang buwan, ay mag, uh, ano eh, magpe-penalty yan buwan-buwan. Halos araw-araw nga nagpe-penalty siya. Eh yung iba, pinapatagal ng taon ang deed of absolute sale.
Uh, pag minsan may five years, ten years, fifteen years, hindi nililipat ang title na notaryado na. Eh ngayon, naisipang ilipat ang title, babayad ng buwis sa B I R. Nakita niya sa computation. Nako, napakalaki pala ng penalty na inabot nitong aking pagbili ng lupa. Dahil, aba, fifteen years mo ba namang iniwanan ang deed of absolute sale mo? Ang titulo, hindi mo napapalipat. Talagang magpe-penalty na magpe-penalty yan. Ang gagawin sana, mag-uulit ng deed of absolute sale, eh kaya, kaso wala na yung ano, seller. Nag-abroad na, o nawala na, namatay na. Hindi mo rin naman makita yung mga tagapagmana. So, malaking problema. Ah, uh, sorry to say, pag ganyan, talagang mahihirapan kang mailipat na ang titulo sa pangalan mo. Okay. Ito naman, may, merong mga nagpadala uh, rin sa akin ng comment na yung mga hindi isina, isinali sa manahan. O, huwag tayo mag, mag, uh, sa walang kibo dyan. Kung ikaw ay isa sa mga tagapagmana, alam mong entitled ka, dapat mong ilaban ang iyong karapatan. Ah, hindi pwede yung ihintayin mo na lang na bigyan ka. Yung pala, ah, nakagawa na ng dokumento, ah, yung extrajudicial settlement of estate, na-divide na yung property, alam mo naghahatian na, hindi ka pa kumikibo, mawawalan ka talaga niyan. Although, kapag hindi ka isinali sa dokumento, sa deed, yung extrajudicial settlement of estate, pwede ka naman maghabol. Ah, kaya nga lang, ah, pag yung ano, sa korte ka na niyan maghahabol eh. Yung share mo sa naging hatian doon sa estate ng uh, namatay na relative mo. Okay. Ah, isa pa yung ano, halimbawa may nag-occupy ng lupa mo, eh dapat umaksyon agad. Kung uh, iisa kayong barangay, magbarangay ka agad na nag-squat o kaya eh, umagaw ng lupa. Halimbawa kahit na yung ano, partition boundary, bakod sa bakod, ganyan, ah, masyadong kinain yung ah, lupa mo, kailangan magreklamo tayo. Well, y- yun naman ay ano, karapatan natin dahil lupa natin yan. Kailangan natin protektahan ang ating property. Ah, pag hindi ka kumibo at yan ay tumagal ng tumagal, magiging malaking problema yan. Baka pag natulog ka sa karapatan mo ay hindi ka papakinggan ng korte. Okay.
Wag, wag, wag nating patagalin ang mga reklamo natin tungkol sa lupa. Sapagkat uh, <coughs> unang-una kapag yan ay naibenta sa iba at uh, yung buyer naman in good faith ay mahirap yun habulin. Ang hahabulin mo doon yung umagaw sa'yo at uh, nagbenta. Pero yung mismong owner ngayon, ah, mahihirapan ka doon kapag yun ay buyer in good faith. Ang hahabulin mo lang dyan, yung nanloko sa'yo, yung nang-agaw sa'yo. Okay. So, yan, yan po. Yan lang ang ilan, ilan lang pa yan sa aking mga nababasang mga comments, mga hinaing, mga tanong ng aking mga viewers. At ka, kaya sinis, binibigyan natin ng uh, solusyon ngayon at binibigyan natin ng tips para hindi na magawa, hindi gawin, iwasang gawin ng mga tao, ng ating mga kababayan, basta patungkol sa transaksyon sa lupa. Okay, so sa susunod po ay may part two ito. Marami pa pong nakalistang mga ganyang uh, uh, yung mga ano, transaksyon tungkol sa lupa na dapat nating huwag gawin at iwasan. Okay, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. At uh, sa Japan, magkita-kita tayo. At uh, dito sa aking vlog, magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Marami pong salamat.